Stress yan. So, ayun na nga guys, no, na-stress si Inday. At saka ito na yung aking pa-Mother's Day sa aking sarili. Tayo ay magpaparetoke ng ating hair dahil ang dami na naghalaglagan na siya guys. Kaya ngayong araw tayo ay magpapareborn. Charon. Nagpa-schedule ba tayo ba para hindi tayo ma ano naman sa kabisi-bisi at marami talaga ngayong magpaparebond. At saka ito na nga yung araw na ating pagpapariban at pagpapa-makeover. So guys, ayan na no, at nandito na nga tayo at tayo na nga ay magpaparetoke ng ating hair kasi stress na stress na ka. At saka ayan na yung ating first banlaw. Ang ganda na ulit ang aking hair at hindi na ako nai-stress. Tingnan nyo naman, first banlaw pa lang at saka ito na yung ating final look. Ayan na si Inday, masana, masaya na siya dahil is may straight na naman yung ating hair, no? Hair lalo. <laughs> Ayan na. Hindi na nakakatanggal stress talaga pag maganda na yung ating hair. Ayan na at anuhin na naman ulit natin. <laughs> Charot. Ipasunog na naman ulit natin guys. <laughs> Hindi kasi guys, nasunog kasi yung hair ko dati. Kaya one year na rin niya yung aking hair. At ayan talaga. Ngayong araw na talaga yung schedule ng ating pagpapaayos ng ating hair. Kasi, kasi dati is, na ano yan, yung nasunog kasi yan. Hindi kasi yung aming pinaparibanan is hindi yun. Wala kasi dito at nanganak yung aming pinaribanan dati. Kaya ngayong araw na lang ito ay ayan, nakalipas na yung isang taon at ngayon lang din ulit ako nagpa-rebond. At talagang pinaano ko muna yung mga rebond, no? Yung pinatubo ba. At saka ayan na nga, gustong gusto ko na naman ulit yung aking hair ngayon. At saka ayan na siya. Ayan, nagpa-pedicure rin talaga yung ating tendera. At saka ayan na nga siya guys. Tingnan nyo naman yung hair ko dati. O, tingnan nyo. Nandyan yung sa picture, no? Buhaghag siya at kulot na kulot at ang daming naglaglaga na hair. Tingnan nyo naman yung ngayon. O. Ah, diba? Before and after. Charit. <laughs> At saka, tingnan niyo naman, nagpakidlap-kidlap pa sa mata si Inday yun dahil gustong-gusto na naman ulit niya yung hair niya. Kahit wala tayong panuklay sa umaga, okay lang dahil naka-rebond na yung hair niya. Kaya kung sa sa inyo, magpahusay, magpaganda na rin kayo para ma-inlove na naman ulit yung mga asawa niyo. Charot. <laughs> So, ganyan lang talaga. Welcome na naman ulit sa ating mini vlog at hapon na naman at maniningil na naman ulit tayo doon sa Parvanas. At saka ayan na nga guys, no, hindi tayo nakapag-video-video doon dahil nga napakakulit ni Alter habang ako ay naniningil. Yung aming binili nga pala ay ayun, um, asin, isang sako at dalawang sakong harina. Yun lang yung aming nabili, no, at uh, At saka bumili rin kami ng isda. Yun lang yung uulamin namin, isda na tinola. At saka bumalik nga kami sa Paranas at sumama nga si Ate Drone B at saka si Kuya Dritz dahil nga may nakalimutan akong papapabili ni Ate Drone B dahil gagawa nga siya ng avocado ice cream. At saka ayun na nga, at bumalik kami ng Paranas. Kaso lang pagbalik namin doon sa Paranas ay sarado na. Kasi ayan o, tingnan nyo, dumidilim-dilim na siya guys. At saka doon na lang talaga kami sa kabilang grocery nagpunta dahil seven or eight ata ito sila nagsasarado dito. Tapos doon sa Lawrence is alas sais pa lang sarado na sila. Kaya ayan, dinamihan na ni Ate Drone B yung condense at saka yung all-purpose cream. Dahil yung avocado na nabili ni Papa Odon doon sa kapatid niya ay nahinog na lahat dahil sinalid niya sa karton. At saka ayun, pinapagawa ko na lang sa kanya lahat dahil is masisira yun pag hindi mo ginawa ng ano yung ice cream ba. Kaya ayan, sabi ko sa kanya, sampu-sampu na lang yung bilhin niya na condense at saka all-purpose cream para ibenta na rin natin yung iba kung halimbawa is hindi siya maubos kasi medyo marami-rami talaga <laughs> yung avocado na binili ni Papa Odon. At saka sabi ni Papa Odon is pangkain lang talaga namin yon at hindi niya na binenta, no. At saka ayan na nga guys, gusto ko pa nga sana bumili ng mga chichirya para pagtinda din sa tindahan, kaso nga lang ay gabi na. At saka nagtingin-tingin na lang talaga ako ng mga chichirya, no. Sabi ko sa sarili ko is bukas na tayo mamili ng mga chichirya. Mga biscuit na lang yung aking kinuha, no. Pinulot-pulot doon dahil nga is medyo mahawan-hawan na yung lagayan ko ng biscuit. At saka medyo madilim-dilim naman talaga, kaya ayan, nagmamadali na talaga kami, no. At saka ayan, sabi ko kay Ate Drone B kung ano pa yung mga kailangan dapat bilhin na gagamitin lang niya sa paggawa ng ice cream. Yun lang muna yung ating bibilhin ngayon dahil nga is hapon na or gabi na ba. So ayan na nga guys, no, nagdagdag na lang din ako ng mga biscuit, mga walong piraso ata yun na biscuit dahil nga medyo wala na talagang laman yung aking tindahan. Baka bukas ata tayo ay mag-grocery or Sabado pa, basta mga ganun. Kasi nga is inaano ko, inauna ko yung mga bayarin ko muna, no. Inuuna ko talaga muna guys bayaran yung aking mga bayarin dahil nga is schedule ngayon ng bangko na babayaran namin. Kaya ayun, hindi muna ako nag-grocery ng medyo marami-rami. Yan lang muna yung ating gino-grocery. At saka ayan na nga, gabi na nga kami natapos at pauwi na kami dyan. Ayan na.
At na-traffic pa nga dito sa aming dinaanan. Kaya ayan, medyo nagantay-antay muna tayo, no. At gabi na talaga guys. At ang daming dumaan na sasakyan, na malaking sasakyan. Sabi ko kay Pansot dyan ay mag, natakot kami ba? <laughs> Kasi may mga trucking. At ayan, sabi ko ay magpaligid muna kami, no. At ayan, kasi nga is yung aming busina ng aming motor is medyo mapaos-paos siya. Kaya ayan, fast forward na tayo. Nandito na tayo sa aming tindahan. At saka ayan, di-display ko muna yung mga biscuit. Dahil nga, konti na lang talaga yung aming mga biscuit dito guys. Naubos na yung aming mga biscuit na yung katulad niya, yung cookies at saka yung Choco Mucho, pati yung um, ano pa ba yung, yung Oreo. Yun yung mabenta dito sa amin na mga biscuit. Kaya yun lang din yung pinulot ko. Baka next day na ako mag-grocery, no? Kasi medyo busy-busy pa tayo ngayon at inuuna ko talaga yung bayaran yung mga dapat bayaran. Kaya hindi muna ako nag-grocery talaga. Yun lang muna yung aking inuuna, yung katulad ng harina at saka asin. Yan lang yung inuuna ko bili. Everyday kami nabili ng harina. Tapos yung asin naman is ginagamit din namin yan sa paggagawa ng lumpia, pati yung mantika, yun, yun talaga yung inuuna namin. Tapos hinuhuli ko talaga yung mga kailangan dito sa tindahan, katulad ng mga grocery dito sa tindahan, at kung wala na yung mga paninda dito, ino, inaano ko yan guys, hinuhuli ko pa pamili ba. Inuuna ko talaga yung mga kailangan sa lumpia kasi nga araw-araw nga kami nagdi-deliver kasi at yun lang naman din talaga ang kailangan nating bilhin, yung mga pinag-ano sa araw-araw ba. Kaya ayan. At saka dito na tayo kay Ate Drone B, ayan na siya. Gagawa na siya ng avocado ice cream. Ayan. Ayan na yung avocado, ang dami. Parang, iwan ko ilang piraso yun. Basta medyo marami-rami talaga siya guys. At saka naghinugan na lahat, no? Kaya sabi ko sa kanya para hindi siya ma masira ba or ma-overripe. Kaya gawin niya na lahat, no? Ayan. At saka ayaw magpa-video. Hinanakawan ko lang talaga yan siya mag-video-video, no? At saka ayan na nga, dito na lang ako nag-video-video para hindi niya napansin na nag-video-video ako. So ayan, at ako ay mag-i-edit na dyan. Kaya tinitingnan-tingnan ko rin yung hair ko. So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Bukas naman ulit. At ayun, matigas na yung ice cream bukas, no? At titingnan natin kung masarap na naman ulit yung paggawa ni Ate Drone B ng kanyang ice cream. Bye-bye!